Mga mag-aaral, ating balikan ang kwento ng Ibong Adarna. Sagutin mo. Unawaing mabuti at banggitin ang titik ng tamang sagot. Handa ka na ba? Sige, simulan natin sa unang bilang. Ang Ibong Adarna ay isang koridong Tagalog na may buong pamagat na A. Ang Mahiwagang Ibong Adarna. B. Korido at buhay na pinagdaanan ng tatlong prinsipeng magkakapatid na anak ni na Haring Fernando at Reyna Valeriana sa kaharian ng Berbanya. O C. Ang paglalakbay ng tatlong prinsipe ng Berbanya. Yan ay tama, titik B. Pangalawang bilang. Siya ang reyna ng Berbanya, ang ina ni na Don Juan, Don Diego at Don Pedro. Kilala siya bilang mabait at magandang reyna. Siya ba ay A. Doña Juana? B. Reyna Valeriana? C. Reyna Leonora? O D. Doña Maria Blanca? Mahusay! Yan po ay si Reyna Valeriana. Pangatlong bilang. Siya ay isang dambuhalang nagbabantay kay Doña Juana na siyang pinatay ni Don Juan. A. Serpiente. B. Lobo. C. Agila. O D. Higante. Siya ay titik D. Higante. Pang-apat na bilang. Siya ang ama ni Doña Maria Blanca, gumagamit ng itim na mahika. Siya ang hari ng Reino de los Cristales. A. Haring Salermo. B. Haring Carlos. C. Haring Fernando. D. Haring Philip. Yan ay titik A. Haring Salermo. Panlimang bilang. Siya ang pangalawang anak ni Don Fernando at Doña Valeriana. Sa tatlo, siya ang pinakatahimik at sunod-sunuran sa nakatatandang kapatid. A. Prinsipe Juan. B. Prinsipe Pedro. C. Prinsipe Carlos. D. Prinsipe Diego.
Yan ay mahusay, Prinsipe Diego, titik D. Pang-anim na bilang. Siya ay isang magandang prinsesa ng kahariang Reino de los Cristales. Gumagamit siya ng puting mahika. A. Maria Blanca. B. Juana. C. Leonora. D. Valeriana. Yan ay mahusay, titik A, si Maria Blanca. Pampito, siya ang unang natagpuan ni Don Juan sa mahiwagang balon. Siya ang unang mahal ng prinsipe at niligtas niya ito mula sa higante. A. Maria Blanca. B. Juana. C. Leonora. D. Valeriana. Mahusay, titik B. Pangwalong bilang. Siya ay may pitong ulo. Kapag pinutulan mo ng isa, ito ay tutubong muli. Nagbabantay siya kay Leonora. A. Serpiente. B. Higante. C. Agila. D. Lobo. Yan ay A. Serpiente. Pangsyam na bilang. Siya ang sinakyan ni Don Juan papuntang Reino de los Cristales. A. Serpiente. B. Higante. C. Agila. D. Lobo. Mahusay. Titik C. Agila. Pangsampung bilang. Siya ay kasunod sa hari. Siya ay may karapatang magbigay ng desisyon sa sinumang papakasalan ng prinsipe. A. Reyna. B. Sundalo. C. Arsobispo. D. Hurado. Yan ay titik C. Arsobispo. Labing isang bilang. Siya ay isang matandang lalaki na nakatira sa kabundukan. Siya ang tumulong kay Don Juan na hulihin ang ibong Adarna at iligtas ang kanyang mga kapatid. A. Unang ermitanyo. B. Ikalawang ermitanyo. C. Ikatlong ermitanyo. D. Ikaapat na ermitanyo. Yan ay A. Unang ermitanyo.
Labing dalawa. Ito ang puno kung saan matatagpuan sa bundok ng Tabor at naninirahan ang Ibong Adarna. A. Higera. B. Pieta Plata. C. Balite. D. Piedras Platas. Yan ay titik D. Mahusay. Labing tatlong bilang. Siya ang panganay na anak ni Haring Fernando. Sa tatlo, siya ang pinakamakisig at kaiman ang postura. A. Don Juan. B. Don Fernando. C. Don Pedro. O D. Don Diego. Siya ay mahusay, si Don Pedro. Labing apat. Siya ang tumulong kay Don Juan papunta sa Piedras Platas. Binigyan siya ni Don Juan ng pagkain. A. Unang ermitanyo. B. Leproso. C. Matandang bulag. D. Lobo. Mahusay, titik B. Leproso. Labing limang bilang. Siya ang tumulong kay Don Juan sa kanyang mga sugat sa pamamagitan ng pagbuhos ng mahiwagang tubig. A. Unang ermitanyo. B. Leproso. C. Matandang bulag. D. Lobo. Yan ay titik D. Lobo. Labing-anim. Siya ang sinasabing may akda ng Ibong Adarna na may palayaw na Joseng Sisiw. A. Francisco Baltazar. B. Jose Rizal. C. Jose de la Cruz. D. Marcelo H. Del Pilar. Siya ay titik C. Jose de la Cruz. Labing pitong bilang. Ito ang bilang ng taon na hiningi ni Leonora bago magpakasal kay Pedro. A. Tatlong taon. B. Pitong taon. C. Limang taon. D. Walong taon. Yan ay tama, titik B. Pitong taon.
Labing walong bilang. Ito ang mga binigay ng ermitanyo upang mahuli ang ibong Adarna. A. Limang dayap, labaha at sintas. B. Limang dayap, punyal at tali. C. Pitong dayap, itak at gintong sintas. D. Pitong dayap, labaha at gintong sintas. Yan ay titik D. Pitong dayap, labaha at gintong sintas. Labing siyam na bilang. Ito ang sumpang inihayag ni Haring Salermo kina Maria Blanca at Don Juan. A. Hindi magkakaanak ang magkasintahan kailanman. B. Makakalimutan ni Maria Blanca si Don Juan. C. Tuluyang iiwan ni Don Juan si Maria Blanca. D. Hindi tatanggapin ng Kahariang Berbanya si Maria Blanca. Yan ay mahusay, titik B. At panghuling tanong. Siya ang prinsipeng pinakasalan ni Doña Juana. A. Don Juan. B. Don Pedro. C. Don Fernando. D. Don Diego. Siya ay si mahusay, ang titik D, si Don Diego.